Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, na parang napuno na din si Alyssa Valdez kay Kylie Negrito. Ayan, makikita nyo dyan. Habang nagta-time out, talagang hindi napigilan ni Kapitana. Makikita talaga sa live na pinagsasabihan niya na si Kylie Negrito. Parang sabi nga ng mga fans, parang sagad na sagad na si Kapitana kay Kylie Negrito kasi nga parang hindi na maganda yung pagsiset niya daw. Kaya natatalo na ang Team Creamline. Alam naman natin si Alyssa na grabe yung pasensya, pero talagang hindi niya napigilan at pinagsabihan na si Negrito habang naglalaro, di ba? Siguro sagad na sagad na daw at puno na puno na daw si Venom. Sabi nga ng iba, nagbibiro pa, baka masabunutan na si Negrito. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.